Pangalan niyo po?
Adnan.
Gamitin niyo po yung microphone, oo.
My name is Adnan.
Wow, English.
Hindi.
Okay. Pangalan ulit?
Adnan.
Ano po?
Adnan po.
Adnan. Tama ba?
Yes.
Wow. Ilang taon?
sixteen.
sixteen? Pero ang laki mo na. Totoo ba?
Opo.
sixteen? Ako thirteen yan. Nabulok lang ako. <laughs> sixteen years old at tangkad. Ako thirteen years old, maaga lang nabulok. <laughs> Oo. Kanino anak to? Kano anak si Bea?
Pinsan ko.
Pinsan. Okay, nag-aaral?
Opo.
Anong, anong grade?
Grade eleven.
Grade eleven. Alright. So, ano ang complete name ng kanyang kapatid? Kailangan po sa inyo talaga yung last name.
Zachary Dwight Rocaflor Turtle.
Tama po ba yun? Kala ko mapapasayaw ko to eh. Dapat nagbali na lang kayo. Once again, ladies and gentlemen. Dear Ate Charo. Sorry, sorry.
Hi, hi Yang, happy happy birthday. Um, ang wish ko lang sa iyo ay
Ano? Walang masabi?
ah, focus ka lang sa goal mo and
Wala, naiyak siya. Naiyak siya na.
wala, okay na yan.
Ayan. Pagkatapos ng mga picture, again, closer muna, compress at tumingin po sa ating foruman. Hindi pa siya nag-blow. Nag-blow ka na? Sindihan mo muna, tapos mag-blow ka. Namatay. So, kasalanan ko. Ganun. Alright, maraming salamat once again, the cousin and ang ating birthday celebrant. So, i-blow mo muna. Blow. Ah, parang nangihina naman ako. <laughs> Blow, ang arte ni Host Blow. Wow, ang ganda naman yan. Pahingi naman yan. Ganda nyo. And kahit anong mensahe na pwede ibigay para po kay Bea, lapit po kayo na.
Sound. Um, happy birthday. Happy eighteenth birthday, Bea. And salamat sa pag-invite. Kahit na hindi na tayo ganun ka-close, tayo tayo magpipinsan before ng mga kabataan natin. Um, salamat kasi naalala mo pa rin ako at wala akong ibang hiling sa'yo kundi mapag, matapos mo yung pag-aaral mo at makamit mo lahat ng mga pangarap mo at maging blessings ka sa family mo. At mag-ingat ka palagi. <laughs>
Ha? Saan siya pupunta, ma'am? Japan? Kala ko mag-eat pala.
Hindi, ayun, kung saan, man, saan ka man dalhin ng iyong mga paa, ingatan ka ng Panginoon.
Ano? Kung saan siya dalhin?
At,
Ay, sorry, sorry.
ayun, um, napaproud ako sa'yo kasi kahit